Bossing Vic Sotto nagsalita tungkol sa pagbubuntis ni Maine Mendoza sa kanya. Talagang hindi na mapigilan ang kaguluhan ngayon na nagaganap kay Maine Mendoza at Alden Richards at ang mga paninira sa kanilang dalawa na tila si Maine Mendoza raw ay nabuntis at may relasyon kay Bossing Vic Sotto na talaga namang alam natin na hindi ito totoo at ito ay isa lamang paninira. Bagamat walang inaamin si Maine Mendoza at Alden Richards patungkol sa mga balitang ito, ay hindi na rin dapat ito inuungkat pa ng mga true-blooded ALDUB Nation dahil ang alam ng mga ALDUB Nation ay talagang loyal na loyal si Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa at talagang ang target lamang ng mga bashers at naninira dito ay ang mga walang alam patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards at ang mga nagbubulag-bulagan na kunwari ay talagang fans ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit sa tsansa na may manira dito at ang paninirang ito ay makakatulong sa kanilang mga karir ay talagang paniniwalaan ng mga ganitong balita. Dapat nga ay hindi paniwalaan ito dahil mismo si Bossing Vic Sotto ang nagsabi na nito na kung matatandaan nyo ay talagang Richard pa ang tawag kay Alden Richards at Maine Mendoza naman na talagang sa una pa lang ay talagang suportado na ni Bossing Vic Sotto si Maine Mendoza at Alden Richards at kung ano man ang namamagitan sa kanila noon sa Eat Bulaga pa lamang. Ayon sa komento ni Irene Enciso, sabi na nga ba, hindi totoo. Kawawa naman si Vic at Pauline, pati ang mga anak nila. Iba tao, walang magawa. Pati nga ang mga anak ni Bossing Vic Sotto at Pauleen Luna ay dinadamay na rin na may kesyo hindi raw anak ito ni Bossing Vic Sotto at sinasabi raw ng tahasan ito ni Pauline na magkakahiwalay sila. Walang katotohanan ito, isa lamang paninira kay Bossing Vic Sotto. At siguro nga ay nadadamay kahit si Maine Mendoza. Alam naman natin na hindi ito totoo dahil talagang napakatibay ng relasyon ni Bossing Vic Sotto ngayon kay Pauline. At ganon din si Maine Mendoza. Kaya wag dapat paniwalaan ang mga ganitong balita dahil kitang-kita naman matalino ang buong ALDUB Nation at alam nila na de-discern nila ang mga balita kung totoo at hindi.
Doon pa lamang sa balita na si Bossing Vic Sotto ay may relasyon kay Maine Mendoza ay tiyak na hindi na kapanipaniwala. Kung matatandaan nyo na talagang true-blooded ALDUB Nation kayo, ay talagang ang mga role ni Bossing Vic Sotto para kay Maine Mendoza ay isa lamang tatay o magulang. Kaya kung talagang true-blooded ALDUB Nation ka ay hindi mo paniniwalaan ang mga ganitong balita. Ngunit ano nga ba ang target ng mga bashers at naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards? Isa dito ay ang masira ang karir nila. Nang sa gayon, ang pinag-suportahan nilang artista naman ang mamayagpag. Talagang dati pa lang ay alam na natin ito nang ang may gawa nito ay ang Brand X. Ngayon ngang natanggal na sila at nandirito na rin ang iba nilang mga artista. Talagang todo kayod ang paninira nila ngayon kay Alden Richards. Nasimulan na nila ito nang kaya nga ginawa na nila ito nang lumipat si Maine Mendoza sa TV5 at hindi pa doon natatapos. Ang paglipat ng ginawa ni Maine Mendoza sa TV5 ay lalo pang nagpasikat at nagbigay ng respeto sa kanyang karir. Kaya siguro hanggang ngayon ay tinutuloy-tuloy pa rin nila ang paninira kay Maine Mendoza kahit alam nila na magkalayo na si Alden Richards at Maine Mendoza sa isang istasyon. Diyan mo malalaman ang lakas ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit wala na silang ginagawa ay talagang pinatataob at sinisira pa rin ang kanilang mga karir at relasyon. Ayon naman kay Nelly Olan, kawawa naman si Maine kung ano-ano ang fake news ang mga sinasabi. Mag-ama lang sina Vic Sotto at Maine. Maawa naman kayo kay Maine, may karma ang mga nagawang masama. Kami ay forever ALDUB, forever. Diyan pa lang talaga ay malalaman mo na na hindi talaga compatible si Vic Sotto at Maine Mendoza. Sa agwat pa lang ng kanilang mga edad ay alam mo na na hindi talaga ito para sa isa't isa. Kaya naman siguro umiugong ang mga balitang ito ay dahil sa mga edad ngayon ni Bossing at ni Pauleen Luna. Kung matatandaan nyo ay talagang napakabata ni Pauleen Luna nang maging asawa niya si Vic Sotto. Kaya siguro nakakita ng butas ang mga bashers at mga naninira sa Eat Bulaga kay Vic Sotto, Maine Mendoza at Alden Richards na kapag bata ay pinapatulan ni Bossing Vic Sotto. Ngunit dyan sila nagkakamali.
Mali ang babae na nirereto nila kay Bossing Vic Sotto, kaya nasa wata kagad ito na peke. Dahil alam naman natin na hindi papatulan ni Maine Mendoza ito dahil na rin meron na siyang Alden Richards at kahit kailanman ay hindi maaaring mangyari ito. Ayon naman sa komento ni Merly Hagurin, sunod-sunuran lang ang mga artista sa management nila, saka pera din yun para sa kanila at baliwala yun sa kanila dahil hindi naman totoo. Hindi nyo mapansin na puro naman kasinungalingan ang mga issue sa SOCMED. Napakagandang punto niyan. Dahil nga naman sa mga bayaran na social media, influencer at mga artista, lahat ay gagawin nila para magkaroon lamang sila ng tsansa na sirain ang ibang artista na wala silang pananagutan. Siguro nga ay mga galamay din ito ng iba pang mga artista na sakim sa pera at ganid sa mga kayamanan at mga posisyon at magkaroon ng mga big break sa mga proyekto sa industriya ng pag-aartista. Alam natin na maraming nakapalibot kay Maine Mendoza at Alden Richards na isang ahas. Kaya alam natin na hindi ito magtatagumpay dahil ang buong ALDUB Nation ay nakasuporta para kay Maine Mendoza at Alden Richards lamang at hindi ito kailanman mababali. Alam rin kasi nila na hindi lang sila papansinin ni Alden Richards at Maine Mendoza, kaya nga lumaki ang issue ng ganito. Ngunit bakit ang pagrereto sa kanya ay kay Bossing Vic Sotto pa? Alam natin dahil magkasama sila sa Eat Bulaga ngayon at talagang magandang gawa ng istorya dahil ito ay parang kapani-paniwala. Kung katrabaho mo nga naman ay talagang madedevelop sa'yo. Ngunit nagkamali sila kahit si Alden Richards ay alam yan. Mismo si Bossing Vic Sotto ang nagtataas ng antas ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa tunay na buhay.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I want you to see that I'm breaking it down. Come take a ride with me. I just need to take.